Mare, pasuyo nga ako. Pagkayod mo ako ng niyog. Abay, kaya naman ka naman, Mare. Ako pang pinagkayod mo ng niyog. Grabe ka. Bibigyan na lang kita ng ulam pagkaluto. Ah, ganun baga. Ano kung lulutuin mo? Ginataang tulingan, Mare. Alam kong paborito mo yon. Ikaw naman eh maya-maya ay nasa bahay para manghingi, bibigyan kita. Ipagkayod mo lang ako ng niyog. Ilan ba niyog? Bigyan mo ko ulam mamaya ha, pagkaluto. Sure yun ha? Oo, dadalhan kita mamaya. Parang hindi dadalhan eh. Lagi naman. Ala, sige, magkayod ka na ng niyog. Nang maluto na yon. Kanina pa yon. Sige. Ah, ito na. Dadalhan mo ako talaga mamaya ha, siya. Pag di mo dinalhan, pumunta kita sa inyo. Hindi ako makakatulog. Wala akong ulam ng tanghali. Oo.